Bounce.
Kumusta mga kayami? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. So for today's episode po ay pupunta kami sa Recto, sa Sampaloc, Manila pala, doon sa Recto. So sa Sampaloc, Manila, doon sa terminal ng van ng biyaheng pa Quezon. Dahil ipapadala ko ngayon yung mga Team Hitik shirt para nagagamitin nila sa Christmas party. So hindi po ako makakauwi sa Pasko, sa Christmas sa Quezon, kaya ipapadala ko na lamang yung mga damit natin. So ngayon ay nandito tayo sa Robinson's Town Mall, Malabon. Ayan, dito sa store namin sa World Balance. At dahil nga merong gift si Ate Gigi na sapatos para kay Kuya White. So binili ko na siya dito sa store natin. So dito sa store ng World Balance, dito po ako nagtatrabaho. So binili natin ng sapatos si Kuya White at ngayon ay isasabay natin sa pagpapadala sa mga t-shirt. So tara, samahan niyo ako. Nandito na tayo sa World Balance. Hindi, okay lang naman. Tapos ito mga kasama ko sa trabaho. Yan, si Maricor, si Danilo, saka si Abiol, Idol.
Idol.
Yan. So nakapamili na ako ng sapatos na pinabili ni ate na ipapadala kay Kuya. Yan. So, isa dito sa mga sapatos dyan yung sapatos ni Kuya Y, ni Tarasio TV. So, as per Ate Gigi ay huwag daw sasabihin kung ano yung sapatos na yun. Kaya, surprise! So, ito na yung sapatos ni Kuya. Performance shoes. Yan. So, yung idea ng sapatos ni Kuya is something lightweight, saka something dark yung kulay niya. So, aside sa mga t-shirt, ito po yung mga t-shirt ng Team Hitik. Ayan, so may mga pangalan na po yan. Tulad nito, Bossing Emil. Yan. Yung kulay niya is red rose. Yan. Tapos aside dun sa mga damit na to, ay magpapadala rin tayo ng mga additional na t-shirt para Kuya, kay Tatay, kay Pedro, kay Papa Bert, at kay Becca. So ayan, tapos na nating maipadala yung damit sa Manila, sa Sampaloc, Manila. Ngayon naman ay nandito tayo sa tapat ng Tutuban Mall. Ayan oh. Sobrang dami nang namimili, sobrang dami ng tao. Dito nga sa gilid ng Tutuban ay meron ding ano, parang food bazaar. Hindi pala parang, food bazaar talaga. At parang masasarap ang mga pagkain dito. Tuwing gabi mayroon din ditong night market. So sa mga ibang vlog ay iba-vlog natin ang night market. Ngayon ipapasok tayo sa loob ng Tutuban Mall para mamili ng mga pangregalo. Titingin na rin tayo ng pambili ng regalo natin kay Juan Andres. Tara, samahan niyo ako. Ito naman yung itsura ng kanilang ano, food court. Ito yung mga pangarap ko ng ano, nung maliit pa ako. Nakabili. Dito tayo sa Dragon Age sa mga gift items. Mura lang na dito. 65.
Ito ang mga truck.
Ito yung mga trucks.
Gano'n.
250, 279.
Ah, pwede na.
Pag dalawa yung binili, 250 isa.
Ayan, magkano yan?
Kasi nga ano, mura nga.
Crush gear.
Ayan ang mga
Magkano?
Ay, ito yung price. 850, 900 ang isa. Pag wholesale, 850.
Ganda niyan. Pero ang ganda din, no?
A few moments later.
So, kumain na rin kami sa ano, sa Jollibee pagkatapos namin bumili ng mga something, saka ng mga basta ng mga gamit sa bayan, saka ng pangregalo na rin. So ngayon naman ay lalabas naman tayo, magtitingin-tingin pa rin tayo ng mga pwede pa nating mabili, mga pandagdag na regalo para sa mga iba ko pang inaanak at sa inaanak din ni Papa D. Ayan. So dito ko natatapusin ang video ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog.
Parang maliit na to sa ano, no? Panganay ni Dache. Oh. No?
Ako kailangan ko ng bag. Wala akong bag.